Hello po sa inyong lahat. Nagpadala na tayo sa ospital at hindi na po natin kinaya. Hindi naman tayo nakakaramdam ng grabing sakit or nahihilo, matutumba. Wala po mga ganun. Kaya lang talagang ano, ang hirap kumain at ang bigat ng aking katawan. So, nagpadala na po tayo dito. Bago pa ho itong pagpapadala ko dito, kagabi na milipit ako sa sakit. Naranasan ko na yan eh, isang beses sa Japan. Kaya hindi ako masyadong nagpanik. Although sakit na sakit na, hindi pa rin ako nagpanik na magpadala agad ako sa ospital. Sabi ko mawawala rin kasi. Pero yung kagabi, sobrang tagal. Hindi ko alam kung sino-sino nakaranas ng gano'n na yung bloated feeling. Yung parang tigas ng tiyan, napuputok, tapos ang sakit. Na parang kagabi, mas iba pa nun sa una kong naranasan. Kasi parang sumakit yung likod ko. So sabi ko, baka naman kako ito na yung ano, yung gallstone ko ay umano na. So sari-sari nang mapapasok sa isip ko. Pero lagay naman ng loob ko na hindi rin gallstone kasi ayon sa uh, latest sa pagsusuri, ay sabi ng doktor doon sa aking, sa aking ultrasound, ay ayos pa rin daw naman yung kapit, ganun pa rin, hindi nagbabago ang size, hindi nagbabago ng pwesto. Parang kagaya din sa mga nauna kong mga pagsusulit sa Japan, Thailand hanggang Japan, Pilipinas, Thailand, Japan, kasi two thousand four pa po ito. Na wala talagang pagbabago at ang sabi naman nila ay hanggat walang extreme pain. So, ay hindi pa pwedeng biakin. Ay di sana nga ay ako'y nakaramdam na ng extreme pain noon para sa kasagsagan ng aking insurance sa Japan ay naopera na. So wala na akong problema ngayon sa mga gastusin. Ang problema nga hindi pa nga sumasakit. And then mabalik nga tayo dun sa grabing naramdaman ko kagabi. Ay pinatawag ko na si Boknoy kasi nasa labas si Boknoy at linggo kinabukasan. So sabi ko, tawagin mo na si ano. Pero habang tatawagan pa si Boknoy, nagpagawa muna ako ng tubig na mainit. Nagpakulo pala. Pinalagay ko sa bote. Bote ng Ginebra. <laughs> So wala ibang lalagyan. And then, eh, kinukuskus ko sa aking tiyan. Parang ganun, ka, parang ganun kasi ginawa ko nun sa Japan. So akala ko, madaling maghihilom yung pain. Pero ang tagal. So pinasundo ko. Sabi ko, tawagan mo na. So pilipit na talaga ako. As in, halos mapukpok ko na yung pinto. Palakad-lakad ako sa salas, upo, tayo, luhod. Ganun. Talagang hanggat maaari ayoko na talagang maulit pa ulit yung ganun naramdaman kong pain.
At mag-pray kayo na huwag kayong makaramdam ng ganun, ganung bloating experience na mas madalas kasi talagang hindi mo na halos kakayanan ng isang beses. So siguro maraming mga ways kung bakit, maraming dahilan kung bakit nagbo-bloated. Pero yun, kaya nga nagpadala tayo dito para mara- malaman na rin. Pero ang pinakapunteriya ko talaga dito ay yung hindi na ako kasing lakas ng dati. Yung nabawasan yung aking pagiging hyper. Gusto ko laging nakahiga, gusto ko laging nakaupo, gusto ko laging nasa bahay, hindi ako lumalabas. Tapos walang ganang kumain. Magpapabili ako ng pagkain, baka pwede, pero pag nandyan na konting subo, ayoko na ulit. At hanggat meron pa naman panggastos, ay di go. Maubos ay maubos ang mahalaga nakapagpa-hospital. And then tutulong daw ang mga kapatid ko dito sa Mindoro para ma- ma-less yung gastos, lalapit sa mga P C S O, mga marami. So nagpadala po tayo dito primarily para ma-regain yung ating lakas. At saka sana maganahan akong kumain. Ang hirap talaga po. Mas magastos kasi nakapagpabili ka na halimbawa ng, ng broccoli, tapos beans, and then fish. Pag pinaihaw mo na, ayaw mo na uli, naghahanap ka ng iba na baka sakaling tatanggapin ng sikmura o ng tiyan. Tapos sasama pa nga ng tubig na ang pait-pait ng ang pait-pait ng dating sa akin na parang bumibigig dito para kayo tanggapin. Ay nako. So, ang inilagay po dito ay ano, ah, uh, yung isa ay supplements, parang supplements, vitamins. Etong isa yung, ito talaga yung gusto ko talaga. Ang alam ko ito rin yung binigay sa akin sa Japan noon. Na-confine po tayo ng dalawang linggo noon. Bago tayo na binigyan ng mga gamot at bago tayo kumain ng solid food, talagang binugbog tayo sa ganito, binusog tayo sa mga swero-swero. So ito po ay uh, I V or intravenous yata po yun. I V therapy or I V fluid. Parang ganun yung, yung pangalan na ginamit. And then, kinuhanan ako ng blood kanina. Uh, and yun. Yan. Ay nako. Ang hirap pong magkasakit. Tapos ay yung mga test ko last month and a week and a half ago, mapapaliwala. Kasi kailangan din nila akong i-test dito. So sabi nga ni Boknoy kanina, si Boknoy po ang naghatid sa atin. Ay sana ay nagpadiretso na agad ako dito sa ospital noong unang araw pa lang na nakakaramdam ako ng kung ano-ano para isang test lang. Diba? So ngayon nagdoble, ay halos forty mil na yung nagastos ko sa unang test. What more dito?
Uh, tapos yun, sabi ko nga, ano lang po yun eh, katatapos ng test eh. Yung ganyan-ganyan po yung test, may umiinom po ako ng gamot eh, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi talaga, I, I need to parang undergo uli all the tests that I have had nung una. Binabantayan tayo ng kapatid kong panganay. Ayan. Ayan, sa Dimalen. Tapos, ay, meron na naman doon yun. Binigyan nila ako ng notice para hindi makalimutan. <coughs> Ayan. Nakalagay doon ah. Bawal uminom at kumain at eight p m onwards. Mamaya, dahil baka alas sais yata ng umaga bukas, ay may test. May, anong tawag ate? Fasting.
May uh, fasting uh, blood sugar.
Fasting sugar. Fasting blood sugar. So, tinuro ka na ako dito kanina.
Fasting blood sugar, di yun pala yung F B S, ano?
Ha?
Ito na yung fasting blood sugar sa F B S.
Ah, yan siguro nga, oo.
<laughs> Oo.
Yan nga siguro. Tapos for your analysis, yun, nag-ihi na ako. Ayun ang ihi natin. Okay lang ba makita niyo? Huwag na natin ilapit. Ayan, medyo yellow-orange.
Kita mo? Natanaw ga.
Hmm. So, nakuha na din ako ng blood kanina. Ay, hanggat maaari nga kanina, pwede ba akong pagtulog na ako sa kamukuha na? Kinuha na tayo dito kanina. Sabi ko nga, isang ba? Dito yata din eh. Sabi ko nga, pwede bang huwag na akong kuhanan? Kasi al- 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 alam mo yung masasaktan ka talaga, kitang-kita mo. Hindi bali maturukan ako dito, sanay na ako eh. Pero hindi to ayoko talaga. So, ang ginawa nila, pinush nila to ng sobra. And in fairness, hindi talaga na siya masakit. Ewan, makakukuha na pala ako nun bukas. Ay, nako. Kailangan matapang ka sa ospital. At kailangan ready ka sa gastusan. Kung wala, iti tutulungan nga tayo ng ating, ano, ng ating kapatid na kukuha sila ng tulong sa napakarami. May mga nag... Actually, yung iba, ang, ang Kuya Lito mismo yung nag-suggest na kailangan ko sila sa pag, ano, makakadag, makakabawas pa rin nga naman, sayang pa. Tapos yung iba naman ay sa mga comments ninyo sa YouTube na parang may Maharlika. Maharlika ba yun? Nakalimutan ko. Nakalimutan ko ang pangalan. P C S O, Mayor's Office, mga ganun-ganun daw. Wala pa ako ng mga kung ano-anong cards eh. Hindi ko alam yung anong ang card, gold card. Hindi ko alam kung nabibigyan lahat noon.
Eh, hindi na ngayon gold card o to eh.
Ay, hindi na? Ano na?
Ngayon ay health card na ang tawag dito sa panahon ni Pet Malo na mayor.
Ah, health. Ayun, health card na raw ang tawag ngayon din sa amin. Siguro malaki-laki rin mababawas. Plus, meron tayong PhilHealth.
Ayun. So, hindi naman tayo magpapadala rito kung kaya natin. At the same time, kung medyo kaya at natitiis, ay alam niyo, nandun yung takot na ano na kaya, malala kaya ito, ano, di ba? Papatayin ka naman sa kaiisip. So, yun na, tiis, dito tayo sa hospital. Sana naman gumaling tayo ng mabilisan para makabalik tayo sa normal. Ano? So, di ba po meron tayong ano, liver. Sakit sa liver. Hindi ko na lang sasabihin, gaya ng sabi ko sa unang vlog, hindi ko na lang sasabihin ko anong estado, kung fatty liver or hepatitis B, hepatitis C. Basta may sakit tayo sa liver. Uh, malala yung virus. Grabe, ang taas. So, pinasilip-silip ng doktor kanina, lahat. Busyong, busyong. Ay, wala talaga. May pain, may pain, may pain. Wala talaga. So, yung pain na nararamdaman ko, alam niyo, yung, yung, yung hindi, ano ba yun? Physical din naman eh. Yung parang, yung parang gumagano na sinisikmura, na parang gutom, na parang busog, na parang maasim. Alam niyo, <laughs> ang hirap explain. Hindi talaga siya kumikirot-kirot na parang tinutusok-tusok, hindi ganun eh. Parang humihilab na. Ang sakit-sakit sa pakiramdam. Ang sama-sama sa pakilasa. Ayun. So, yun. And yung doktor natin, tumitingin sa atin ng regular, eh bukas tayo papasyalan. And then, ang dami. Sinamahan pa ng x-ray. Kahit wala ka namang iniindang sakit sa dibdib or sa, connected sa lungs or sa paghinga or what. Talagang kailangan dumaan ka. So, hindi ko na kung patakaran talaga ng mga hospital yun na sige, go. Kahit medyo malayo-layo, go. Hindi ko alam kung malayo, malapit. Baka naman sa kanila ay merong connection. Yun. The most important thing dito sa hospital na to, pagpasok ko pa lang, ah, uh, hindi ko naranasan sa lahat ng hospital. Although nakapag-hospital na rin ako sa Pilipinas before. Na talaga A-class. A-class talaga yung service. Yung alam, ano, yung parang ano sila, parang tinrain ng bonggang-bongga sa hospitality, sa customer service. Saan pa? Yung mag-ano ka talaga, re-relax ka. <laughs> Sobra. Sobra, and I salute the staff. So far ha, hindi ko alam yung ibang bukas. <laughs> Baka may suplada na. Pero so far so good. Nakakatuwa.
No, paano ka?
Ayun, okay.
No.
So, bibigyan ko kayo ng mga updates. Ah, uh, maya't maya rin tayo magla-live. Meron na po tayo nagawang live kanina pagpasok natin ng ospital sa Facebook, Robatology Facebook. Pero try natin mag-live din sa YouTube mamaya or bukas. Ayun. Maraming salamat sa lahat ng nag, uh, papakita ng concern at pagmamahal at nag-aalay ng mga dasal. Thank you po sa inyo lahat. Maraming salamat. Kaya natin to. Konting tiis. Konting tiis, masakit na naman yung sikmura natin. Pabugso-bugso. Yun. Tiis. Sana makaya natin. Mm, yun. Pati gastos, sana makaya natin. <laughs> Alright. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato, sa inyo ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology po more and more and more. Thank you po.